Uh, hello mga kaagri, welcome back to my channel, no. Uh, ngayon ay papakita ko sa inyo mga kaagri. Uh, ngayon lang tayo naka-video, no. Uh, dumating na dito, nandito na yung ating mga sisiw, no, yung ducklings, yan. At saka doon pa sa kabila, no. Yan. Ito na yung ducklings natin mga kaagri, yung kinuha natin nung nakaraang video natin, yung kinuha natin sa Bansala, no. Nandito na sila ngayon. Bali yung area na ito mga kaagri, tinakpan ko ng trapal, no. At saka dito banda, nilagyan ko ng net, no. Yung ano, yan, net. Dahil dahil pag walang net mga kaagri, papasok yung mga manok dito at matakot sa matakot sila, no. Yan. Yan, no. Uh, nauuhaw sila mga kaagri at nagugutom. Uh, bali ito pala mga kaagri ay three hundred fifty na babae, no. Puro to babae dito mga kaagri, yung dalawang kwarto na to puro yan babae, no. Dahil three fifty to mga kaagri, ang laman ng bawat room nito, kwarto nito ay uh, one hundred seventy-five dito, no, piraso, no, one hundred seventy-five piraso. At saka dito naman sa kabila ay dito naman ay one hundred seventy-five din, no. Yan. Uh, doon one hundred seventy-five, dito one hundred seventy-five, bali three fifty to lahat. Bali mula nung pagkuha natin mga ka-agri ay ito yung ikatat, ikaapat na araw nila dito sa akin, no. Yan, malalaki na sila mga ka-agri, no. Yan, ang ganda na nila tingnan, ang sarap nila tingnan, no. Yan. Ang malalaki ang breeding, ang lahi pala nito mga ka-agri, halo to. Uh, meron tong Patiros at saka merong Pinas, no. Yan. Yung mga itim na yan, yung mga kulay kaki na yan, ay yan yung itik Pinas. At saka yung mga, yung mga tulad ng ganon, uh, may pagka puti at saka may pagka brown brown ay Patiros yan, no. Uh, sa ano na natin ito mga kaagri, pagbukod-bukod rin sa paglaki na nila, no, dahil kapos tayo sa kulungan, da, uh, gagawa pa tayo dyan ng kulungan dyan sa likod, no. Uh, pero sa ngayon dito muna sila, uh, good for one month siguro, kaya pa to dito, no, hindi pa to gaanong magsiksikan. Yan. Tapos yung medyo maliliit mga kaagri, binukod ko sila. Nilagay ko dyan yung mga medyo mahihina. Uh, nilagay ko dito para mapukusan sila, no, mavitamin sila, mapakain sila ng maayos, mailawan, saktong ilaw. Hindi sila ma hindi sila maiipit pag dyan sila, pag dyan sila nilagay yung maliliit, no. May mga maliliit pa dyan mga kaagri, isisili ko pa yan mamaya, no. Uh, ibukod natin yan para hindi sila mama, uh, hindi sila mamatay, no, hindi sila maipit. Yan. Ang sarap nila tingnan mga kaagri, ang ganda nila tingnan, no. Yan, ayan, no. Wow. No? At saka dito ko nilagay dito ko nilagay yung lalaki. Ito papakita ko sa inyo sa kabila. Yan. Ito yung mga lalaki natin. Yan. No? Malalaki to. No? Yan, may nalag may nilagay akong pato. Yan. Uh, limang uh, anim na piraso na pato, no. At dito pala mga kaagri ay singkwenta na lalaki to, no? Yan. Malalaki na sila yung pagdating ko lang dito mga kaagri, mga nung Nung Friday, maliliit pa to, hindi gaanong kalaki, no? Pero ngayon laki na, no? Uh, masarap, maganda na tignan, no? Yan. Ito fifty piraso na lalaki. Ah, uh, bino, ibu, bi, uh, ibinukod ko sila uh, para pagdating ng panahon. Ang kagandahan kasi mga kaagri, pag ibinukod yung babae at saka lalaki, uh, madal, uh, pag isama, isama mo kasi yan sila mga kaagri, pagdating ng five months, yung lalaki is delay, no? Maganda yan nakahiwalay para para ano sila, pag meet nila, masasabi nila yun, bago, no? Bago nila makakasama, makakaano sila, no? Uh, madali lang silang uh, madali silang pwede, madali silang ano, no? Uh, ano bang madam, magkasta, no? Yan. Kung sa Bisaya pa, muupa dayon, no? Yan. Pag isabay mo kasi mga kaagri, lagi nilang nakakasama is ano yan, uh, mag, magsawa yan, nagsawa yan kasi lagi nilang nakikita. Maganda yung ihiwalay mo na sila. Uh, isasama lang natin yan sila mga five months and two weeks or five months, pwede na sila i- ipagsama, no? Kasi pwede na sila paitlogin. Meron na yan pag pa isa-isa. Yung five months na yun mga kaagri, may mga itlog na yan na pa isa-isa, no? Yan, no? Yan yung mga itik, ang ganda tingnan. Ito puro lalaki, fifty piraso. At saka yan ay three hundred fifty piraso na babae, no? Uh, maganda mga kaagri, pag ganitong mga itik ay nakakakilala yan sila sa amo nila, no? O yung nagpapakain lagi, no? Tulad sa akin, nandito ako mga kaagri, hindi sila ganong takot, no? Pero pag yung iba ang pupunta dito, magsiksikan yan doon sila sa gilid, no? Uh, kahit itik yan mga kaagri, nakakakilala yan ng lagi nilang nakikita. Yan. Hindi yan sila ganong ano, ilap, no? Pero pag iba yan ang pupunta dito, ilap yan sila at magsiksikan yan sila doon. Kaya pag sa ganitong edad or malaki na, kahit malaki na, huwag nyo gaanong palapitan ng tao dahil yung tao na yon, uh, yun din minsan natatakot sila, no? Dahil uh, parang aso lang din yan mga kaagri, nakakakilala sa amo nila, no? Ganon din yung itik. Na matakot man pag pumasok ako, pero hindi gaano pag iba yung pupunta, no? Nakakakilala yung ating mga ducklings or ating mga alagang bibi, no? Itik. Yan. Ang sarap nila tingnan. Update, update ko kayo palagi dito mga kaagri, ito sa ating alagang itik, no? At lubos talaga ako nagpapasalamat sa Panginoon, no, na dati ko lang dati ko lang pangarap, no? Uh, ngayon ay nasa akin na, no? Uh, pinagkaloob na ni Lord sa akin, no, ng dahan-dahan. Maraming salamat talaga sa Panginoon at maraming salamat din, no, uh, sa sponsor natin dito, no? Nagpahiram, uh, nagbigay ng ating kapital o nagpahiram mga kaagri. Uh, maraming salamat talaga sa iyo, Dad Mike, sa blessing, sa grasya na binigay mo, no. Uh, pang pangako, iingatan ko tong itik na to, no.
At sana darating din yung panahon, yung tulong mo na binigay, uh, ma- makatulong din tayo sa iba, no? Sa pamamagitan ng yung tulong mo rin sa akin, no? Yan, maraming salamat talaga sa iyo. Salute sa iyo, Dad Mike. Maraming salamat, no? Thank you. No? Yan, uh, alagaan natin to ng mabuti, alagaan natin to ng maayos hanggang mangitlog sila, no? Yan. Uh, yan lang mga ka-agri, no? Ayan, update ko sa inyo yung ano, uh, bago nating alaga, no, mga itik. Maraming salamat sa inyo mga ka-agri. Uh, hope subaybayan yung aking journey dito sa probinsya, sa ating pagpa-farm, sa ating pagsasaging, sa ating pag-iitik, sa ating pagbababoy at iba pa pan mga ka-agri. Ano mga ibang ano-ano mang mga pagkakitaan dito sa probinsya ay gagawin natin, no? Uh, basta hilig lang natin mga ka-agri, hindi tayo magsasawa kahit mabaho pa yan, madumi pa yan, basta hilig mo, nag-enjoy ka, no? Parang masarap gawin ang farming mga ka-agri, masarap gawing bisyo, no? Uh, maganda gawing bisyo mga ka-agri yung pagpa-farm natin, no? Dahil alam naman natin mga ka-agri, yung sa farming talaga, yung umpisa talaga ang pinakamahirap, no? Yung pagpalaki at pag uh, yung gasto dahil wala pa tayong income, yun yung pinakamahirap talaga sa farming, yung nag-umpisa ka. Pero pag yan mga ka-agri ay nag Uh, nangitlog na, tulad ng itik, nangitlog na, pag may baboy tayo, pag nanganak na, pag may saging tayo, namunga na, may niyog tayo, namunga na, may kakao tayo, namunga niya, kahit nakaupo ka pa sa bahay, may pera na papasok sa'yo, no? Yun, yun yung kagandahan sa sa pagpa-farm mga ka-agri, no? Kahit tulog tayo, yung tinanim natin, yung alaga natin, nag, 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 nag ano yan, nagpo-produce yan ng income natin, no? Uh, unlike sa trabaho mga ka-agri, lagi kong sinasabi yung trabaho ay yung uh, katawan natin yung kapital, no? Pag may sakit tayo, pag ubos na yung leave natin, ay wala na, wala tayong income, no? Paano pag nagkakasakit tayo, wala tayong income. Dito mga ka-agri, kahit natutulog ka isang araw, pag yan ang itlog yan, hindi patuloy-tuloy din, tuloy-tuloy din yung pangingitlog nila, no? Yan. Yan yung advantage sa pagpa-farming mga ka-agri. Uh, hindi naman lahat talaga mga ka-agri makatiis sa dumi at mabaho. Ito talaga yung pag-alaga ng itik, lalo na sa baboy. Mabaho talaga, no? Pero sa baho mga ka-agri, sa baho na yan, dyan tayo magkakapera, no? Yun, no? Ulit mga ka-agri, uh, sikapin natin, magandang gawing bisyo ang pagpa-farming, no? Yan. Hanggang dito lang aking video mga ka-agri. I hope na subaybayan yung aking YouTube channel at subaybayan yung aking journey dito sa probinsya. No, maraming salamat sa inyo mga ka-agri. Paki-subscribe ang aking YouTube channel and paki-like ang aking Facebook page and follow na rin mga ka-agri para updated kayo sa susunod natin na video, no, sa ating alagang itik. Maraming salamat mga ka-agri. Thank you and God bless sa inyong lahat. Bye-bye.